So, dito na naman kami sa destinasyon namin sa ano.
Post mo na naman yan sa Facebook.
<laughs> Sa likod ng ano, likod ng Bedrongka. Ayan, ayan. Nakita mo yan?
Di ba?
Nakita ninyo na nakapungko, nag no, naningkulong.
Nag-aantay lang yan ng ano, nag-aantay.
Gahulat-hulat na nga mag, mag ano, mahulat na nga maglagpas ng tao do. Naara may nag-agi. Tapos
Uy! Lakas bay?
ara na, ari na ng apple. <laughs>
Nag-aantay lang yan. Uy!
Uy, ara. Na, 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 na.
Thank you, Ron.
<laughs> Si Philbert, pabutin mo ang tangkad niya. Ayun yung taas oh. Pula sa taas.
Ay, mabali, day ha!
Ayan, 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 ito, ito, mataas oh.
Dali ah.
Dali, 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 dali.
Oh, bilis!
Ayun, ayun yung mataas oh, Jim. Na, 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 dali.
Dapat,
Si Philbert, oh. Bert, Bert, ito, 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 ito. Ito, yan, yan.
uy, ang isa. Ano, hindi talaga makuha.
Oh, isang ano pa.
Nabali pa.
<laughs> Di ba? Di ba, mga tirador? <laughs> Abi nyo kung nagapaningkulong, nagulat-hulat na sa ano time ba? Timing, timing. Ano na? Ayun oh.
Wala nila yung ano ay?
Ayun pa oh.
Uy, sige na, wala naman yan ano.
Ayan, green apple oh.
Ang tamis mo yan, tamis kaya yan.
Ano, ganito?
Uy, layo na yan dyan. Peras man to. Tikman mo yung peras yun.
Ala?
Oh, oh peras yan.
Hindi man.
Ayan, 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 ayan.
Oo.
Ayan yung kulay green. Peras to.
Dagko ao.
Kana oh. Kana ba oh? Oh, peras. Yan.
Dito sa dinaanan natin.
Huwag may pa kayo. Sige na. Uy, akyat na muna kayo. Ay, may tao pa pala. Oh, yan, may tao. Na, na ano, na... <laughs>
Hmm.
Uy, nahihiya pa kayo?
Ay, di ba sila nakakain? Buha kayo dyan.
<laughs> Bilis. Bilisan nyo kasi maubos ng time ko. Ang ganda pa naman content to. Tirador ng apple. <laughs>
Si Adan.
Oh, ayan na. Sige na. Oh, ang daming bunga. Oh, bilisan nyo kasi para maubos na. Ayan, oh.
Ron, dalawa, dalawa oh.
Oh, pulang-pula na lahat, oh. Tamis, di ba? Bert. Well, Bert, paano mo bang tangkad? <laughs>
Hindi lang, pag na, may pumutok ngayon. <laughs> Takbo.
Saan ko naman to?
Ayan tayo, oh, hindi mo nakuha tayo.
Ayun, oh, sa iba naman yung hinugot mo.
Yung kabila, yung kabila. Yung kabila na.
Ang isa, ang isa dun sa gitna, oh.
Ano ko sa bangin?
Ayan, dali.
Hindi yan. Bilisan mo.
Nahulog sa bag.
Sige, dahil, tulak mo.
Yeah, abutin mo yan, Mark. Doon sa dulo.
Ang taas eh.
Oo nga, pwede yan. Hindi yan mabali. Ayan, ayan, ayan. Sige, ang laki oh. Ay, Bert. Ang laki oh, taas.
Taas eh. Wow.
Ayan, oh.
Ayun, yung Elmero sa taas pa, oh.
Uy, babalik ko.
Oh, yan, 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 yan. Yan, dalawa. Isa pa. Isa pa, isa pa. <laughs> Pinabuwang na.
Yung isa, yung isa. Alin? Pre, yung isa pre. Ito.
Ay, nako. O, diba?
Kayo ah. Hindi ko talaga maabot kanina.
Ang saya-saya.
Pre, pre, ay, Elmer, na ako ka. Ay, pre, ay, Elbert.
<laughs>
Hmm.
Sige na. Na, amo na mga sitwasyon pag mag-grocery nga <laughs> damo.
Baba tayo dun dahil.
<laughs>